Alam niyo ba na sa tuwing kakain ako na may kasama o kakain ng sama-sama ay talaga na-amaze ako. Siguro dahil simula kasi na nawala yung tatay ko sa akin nanay ko. Ito yung bagay na talaga hindi ko na magagawa. Kahit ano pang pilit ang gawin mo, hindi hindi mo na siya magagawa maulit pa. Kung kaya ko nga lang ibalik yung nakaraan o dati, nandito po si tatay sa si nanay. Sana sa tuwing kakain kami, kapag video rin ako na parang ganito. Kasi hindi ko naman alam na mawawala pala sila eh. Parang, hala, wala kang kamalay-malay na bigla pala silang aalis, diba? Di man lang kami nasabihan eh. Sana ko nasabihan lang kami, no? Ni tatay, ni nanay na aalis kami balang araw. Kaya dapat maging close tayo, maging masaya tayo, ganyan-ganyan. Sulutin natin ang bawat araw na binibigay sa atin ng Diyos. Kaso wala, wala talaga. Bigla-bigla talaga nangyari na lang yung lahat ng yun. Pero, ganun pa man, at least ngayon alam na namin. Kaso nga lang, kahit alam na namin ngayon, eh wala na rin naman sin eh. At paghanda namin, eh meron pa din siyempre yung mga susunod na kabanata ng bawat buhay namin. Ito yun yung aral na napulot ko. Kaya naman pag ako nagkapamilya na, palagi ko talagang sasabihin sa mga magiging mga anak ko na para araw mga mawawala ako. Kaya dapat palagi kayong handa, palagi kayong ready saan mga mga bagay na pwede mangyari sa atin. Para nang sa ganun wala silang sayanging panahon. Siyempre, pahalaga nila ang bawat araw na binibigay ng Diyos na magkakasama kami. Para siyempre wala din silang pagsisihan ba na huli. Kasi yun din yung napakahirap eh. Kung kailan sila nawala, doon mo maiisip na, ay dapat ginawa ko to, dapat nag-effort ako, dapat binisita ko si nanay, si tatay. Mga ganun ba ang bagay ba? Kasi pag ganun yung nangyari, tapos dumating na yung araw na yun, araw na, ay na, wala na sila. Wala kang pagsisisihan. Yung talagang masaya yung puso mo dahil nabigay mo lahat, lahat-lahat pagmamahal mo sa kanila. Napaka-misteryo nga ng buhay, no? Alam mo ba na si nanay at saka si tatay hindi nila alam nung araw na yun mamamatay na sila? Araw na matay si tatay, na aksidente siya. Si nanay naman na brain aneurysm pagising sa umaga. Kung sa bagay, ni isa man sa atin wala naman nakakaalam kailan tayo mawawala dito sa mundo. Maski bata nga eh, hindi mo masasabi na marami pang taon nung darating dyan. Kapag tapos ang pag-aaral, makakapagtrabaho, makakakaroon ng negosyo, maraming marami pang bagay na ma- makakamit. Pero hindi eh, wala makakapagsabi. Tanging Diyos lang nakakaalam na kung hanggang saan at kailan ka mananatili dito sa mundo. Kaya pag ganun yung mindset mo, matututunan mo na enjoyin lang ang bawat oras at bawat araw na binibigay sa'yo ng Diyos. At hindi mo kailangan magpa-stress sa mga taong hindi ka gusto. Hindi mo naman sila kailangan i-please eh. Tandaan mo, mawawala tayo balang araw dito sa mundo. Kaya ang napakahalagang gawin mo, ay magpakabuti ka. Isipin mo kung ano ang dapat mong gawin para makatulong ka sa kapwa mo. Paano mo palalaguin yung sarili mo? Paano ma-enjoy ang buhay mo? At paano mo matutupad yung mga pangarap mo? Kaya magpatuloy ka lang habang buhay nga may pag-asa. Kung nalulungkot ka sa tuwing naalala mo yung tatay at nanay mo na nawala na, huwag kang malungkot. Maging positibo ka. Isipin mo na ngayon ay nagpapahinga lamang sila bilang ang Diyos at magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan na magkakasama-sama muli. Kaya habang nag-aantay ka na mangyari yun, pagpatuloy mo lang lahat ng mga pangarap na binuo mo na nandiyan pa yung mga magulang mo. Kasi kung nandito sila, alam ko masayang masaya sila na nakikita ka na nagpapatuloy sa buhay.